Ah, guys, EBONG Loft T V, may nakawala tayong breeder na hen na hindi pa natin nasanay, no? Ito yung uh, titingnan natin kung makakabalik siya. <laughs> Ito siya. Ayun, oh, yung opal. Hindi ko pa sana binablog yan dahil may vlog akong separate para dyan. Ayan, nakita nyo na. Ayun, oh, lumilipad na. <laughs> May pitik pa yata. Ano nang pugad niya doon sa baba? May anak yan eh. Ayan, oh. Ayan, binuksan ko para baka makapasok. No? Kung gusto niya pumasok. Eh, kinuha ko muna yung kak. Ito yung kak niya. Ayan. Ayan yung pares niyang kak. Kinuha ko muna para makapasok. Ayan, lumalapit dito. Lumipad. Lumilipad. <laughs> Baka lumabas. Huwag ka sanang lalabas. Sana pumasok doon sa loob ng aviary. Pag pumasok yan, huli. Ayan, kasi dati dyan yung nakapwesto sila eh. Ayan. Hindi ko alam paano nakalabas eh. Kasi sarado yung... Hindi, hindi, ko, hindi nakalock yung ano, yung pinto. Hindi naman, hindi nakalock yung pinto pero sarado. Siguro naiangat niya. Ayan, binuksan ko lang yan ngayon eh. Lumilipad-lipad siya oh. Ayan. Naku, umakit. Siya napunta. Ikaw namang uta pipiteek. <laughs> Ayan, yabak. Pasok, pasok doon sa kulungan mo. Ayan.
Ayan, nadakma ko guys. <laughs> Buti naman, nadakma ko. <laughs> Nababalik na natin siya sa kulungan. Ayos, solve. <laughs>